Hello, kamusta? Kami ulit ang Pilipinas <tipos> guys. <tipos> di naman na natin eh. Tapos kahit anong Recruit. difficulty ulit ha? Recruit. Recruit. Umpisa Umpisang-umpisa yun eh. Umpisa pa lang. Ah, tapos diot, dyan. Aso. <laughs> tanggalan yung kanina. tanggalan nakita mo na kanina eh. Hindi ko pa nakita yun. Ayun yun. No? <laughs> <laughs> Sinabi mo na, alam mo naman eh. O, uh, si A. Ah, tanggalan kinagat uh, sa kamay eh, no? Panis. Hmm. Ayan, pag namatay, babalik dun sa dati. Ayun eh, o, RS Jot. Dito natin. Yung bilog na analog. Tapos ano, RS? O, oh, RS yun. Right na, dun sa kanan. Tapos yun o, oh. May aso ulit. Papapatay um, ulit. Hindi naman ng papapatay. Papasak lang. You know, mo Binali mo yung ulo, yung de yung ginanon, 'di ba? Binali yung achievement. ulo. Achievement. Survive a dog attack, you know? 'di ba? Pag sinasakmal ka, may achievement. Oh. Malapit na mapuno ng pilo. Oh, malapit na. Malapit ko na nga matapos eh. Ah, ang galing talaga niyo. Oh. Tanggal lang ganun lang. Dali ba, Madali lang 'yun. Dali lang 'yun.